Tatlo na ang naitatalang nasawi sa buong lalawigan ng Palawan dahil sa naranasang patuloy na pagbuhos ng malakas na ulan at pagbaha dulot ng habagat. Dalawa dito ang mula sa Old Site, Barangay Ransang, Rizal, Palawan na nasawi matapos mabagsakan ng puno ng niyog ang isang bahay doon itong Sabado ng gabi. Idineklarang dead on the spot sina Marilyn Anyar, 52 anyos, at Jenny C. Duhinog, 66 na taong gulang at residente rin ng lugar. Sa lungsod naman ng Puerto Princesa, isang 4 na taong gulang na batang lalaki ang wala ng buhay nang matagpuan matapos malunod sa ilog. Ayon kay Roberto Tero, ang punong barangay ng Barangay Tagburos sa Puerto Princesa, isinama ang bata ng kanyang mga magulang na manginas at manghuli ng isda nitong Sabado. Subalit nang pauwi na ang mga ito lula ng kanilang bangka, ay hinampas ng malaking alon ng kanilang sinasakyan dahilan para tumaob ito at mawala ang bata sa ilog malapit na sa kanilang lugar. Kahapon na lamang nang matagpuan ang katawan nito na palutang-lutang 100 metro ang layo mula sa Cowrie Island sa Barangay Santa Lourdes. Maliban dito, wala nang iba pang naitalang casualty sa buong lalawigan ng Palawan hanggang sa mga oras na ito, dulot ng naranasang masamang panahon. Base na rin yan sa monitoring ng Emergency Operations Center ng Palawan Provincial at City Government. Mula sa 94.3 DWIZ News FM Central Palawan, Chris Barrientos nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.